Yahoo! Nakauwi na ako rito sa Pilipinas! Excited na ako makita si Princess pati si Bebang! <laughs> Aling Sonya! Aling Sonya! Pabili po ako ng chichirya! Princess! Sino yung tumatawag sa akin? Princess! Nakauwi na ako galing Hong Kong! Ako to si Iska! Ay! Si Iska yun ah! Aling Sonya! Hindi na po pala ako bibili! Hihingi na lang ako ng pasalubong kay Iska! Iska! Princess! Namiss kita! Namiss din kita, Iska! Ang ganda ng bago mong damit! Bagay sa'yo! Thank you! <laughs> Nasaan pala si Bebang? Bakit hindi mo siya kasama? Nasa bahay nila! Pinaghugas siya ng pinggan ni Aling Sitang! Tara! Puntahan natin siya! Gusto ko na makita si Bebang! Sige! Surpresahin natin si Bebang! Panigurado matutuwa yun! <laughs> Okay! Susurpresahin ko si Bebang! Akin na yung maleta mo! Ako na magbibitbit! O, ito! Nandyan yung mga pasalubong ko sa inyo! Wow! May pasalubong! Pwede ko na bang kunin yun sa akin, Iska? Mamaya na, Princess! Puntahan muna natin si Bebang! Okay! Tara na! Punta na tayo sa bahay nila, Bebang! <laughs> Bebang! Bebang! Lumabas ka ng bahay niyo! May naghanap sa'yo! Sino yun, Princess? Halika rito sa labas para makita mo! Ano ba yan? Naghugas pa ako ng pinggan eh! Mamaya na! Bilisan mo na, Bebang! Lumabas ka na! Sige na nga! Ayan na si Bebang Iska! Gulatin mo siya, ha? Sige! Sino yung naghanap sa akin, Princess? Ayun siya! Oh! Nagtatago! Bulaga, Bebang! Ah! Si Iska! Nagmumulto! Oh, no! Nako! Si Bebang! Nawala ng malay! Bebang, Bebang! Sorry na kung ginulat kita! Bebang! Gising! Si Iska lang yon! Nakauwi na siya! Bebang! Hindi ako multo! Ako to si Iska! Iska! Ikaw nga yan! Mabuti! Nakauwi ka na! Miss na miss na kita! Miss rin kita, Bebang! Masaya ako! Nakita ko ulit kayo! <laughs> Lagi kong pinapanalangin na makauwi ka na! Salamat sa inyong dalawa ni Princess! Pinadala niyo kami ng pamasahe ni Mama pauwi rito sa Pilipinas! Siyempre, kaibigan ka namin! Kaya tutulungan ka namin makauwi! Nako, ang dami ng drama nito ni Iska tsaka ni Bebang. Bubuksan ko na nga lang tong maleta. <laughs> Wow! Ang daming pagkain! May chocolate, may biskwit, at iba pa! Iska, amin na ba to? Oo, Princess!
Hati kayo dyan ni Bebang. Salamat, Iska. <laughs> Pipiliin ko na yung akin. Akin to, akin to, akin to, akin din to, akin to, akin to, akin to. <laughs> Hoy, Princess, huwag mong kunin lahat. Tirahan mo naman ako. Ah, Bebang, sa'yo na lang to. <laughs> Hala, ano yan? Panghugas ng pinggan? Okay na yan, di ba? Naghugas ka ng pinggan? Tama-tama, eto yung pasalubong sa'yo ni Iska. <laughs> Ayoko niyan, Princess. Gusto ko yung chocolate. Si Princess talaga, kapag usapang pagkain, ayaw magpatalo. Siyempre, para mabusog ako. <laughs>